Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Coach Tim Cone, kumpiyansa sa Barangay Ginebra ngayong All Filipino. Barangay Ginebra, may bagong big man na asahan ngayong All Filipino. Isa sa pinakamalaking issue ngayon ng Barangay Ginebra sa All Filipino Conference ang kanilang frontcourt position. Sa pagwala ni Sistan, ramdam na ramdam ang kakulangan ng Ginebra sa loob ng painted area. Pero ngayon, tila nagkakaroon ng pag-asa si Coach Tim Cone sa isang big man na unti-unting umaangat ang performance. Yan ang pag-uusapan natin. Simula nang maalis si Christian Standhardinger, si Japeth Aguilar na lang ang natitirang inaasahan ng Ginebra sa loob. Magaling si Japeth, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay kaya niyang buhating mag-isa ang frontcourt position. Kapag hindi maganda ang inilalaro ni Japeth ay dama agad ang epekto sa depensa at rebounding ng team. Pagod, kulang sa tulong at hirap sa kalaban. Yan ang senaryo ng Barangay Ginebra kapag si Japeth lang ang nagtatrabaho sa loob ng painted area. Nandyan nga si Malonzo at Troy Rosario, pero yung laro nga ng dalawang yan ay more on stretch big man. Kaya naman, hirap na hirap talaga si Japeth sa ilalim. Pero ngayon, may bagong mukha na unti-unting pinapansin ni Coach Tim Cone. Yan ay itong kanyang backup big man na si Ben Adamos, isang 6'6 center forward na kilala sa kanyang husay sa depensa, tapang sa ilalim at kakayahang tumira mula sa perimeter. Hindi man agad binigyan ng minuto sa simula, napapansin na ngayon ang contribution ni Ben Adamos dahil ngayong All Filipino, sa tuwing binibigyan siya ng minuto ay nagpapakita si Ben ng kumpiyansa, effort at willingness na tumulong anumang paraan para sa team. Sa mga huling laro ng Ginebra, kitang-kita ang epekto ni Ben Adamos. Kahit sa limitadong minuto lang, may mga crucial rebounds, help defense at hustle na hindi laging makikita sa stat sheet pero ramdam sa energy ng team. Kilala si Coach Tim Cone sa short player rotation. Pero ngayong All Filipino ay unti-unti na nga niya yang binabago. Mas malawak na player rotation ang kanyang ginagamit at isa si Ben Adamos sa naaambunan ngayon ng playing time. Hindi nga nito sinasayang yung opportunity na ibinibigay sa kanya ni Coach Tim Cone. Every minute counts. Kaya naman, grabe nga yung sipag netong si Ben Adamos at kitang-kita na all-out performance yung kanyang ibinibigay.
At kung patuloy ang magandang performance ni Ben, ay siguradong lalaki pa ang kanyang role sa Barangay Ginebra. At saktong-sakto nga yan dahil nangangailangan ang Barangay Ginebra ngayon ng isang karagdagang puwersa sa loob na po pwedeng umalalay kay Japeth Aguilar. Hindi na rin bago kay Ben Adamos ang pressure. College days niya pa lang, sanay na siya sa banggaan at responsibilidad sa ilalim. Meron din siyang shooting touch na po pwede niya pang i-develop para sa spacing. At higit sa lahat, meron siyang puso na makipagsabayan. Kung patuloy siyang pagkakatiwalaan, paniguradong lalaki pa ang maiaambag niya sa team. At sa tulong ng sistema ng Ginebra at tiwala ng coaching staff, pupwedeng maging susi si Ben Adamos sa kampanya ng Ginebra ngayong All-Filipino. Naniniwala ko mga chong na playing time at tiwala lang ni Coach Tim yung kailangan ni Ben Adamos para mailabas ang kanyang laro. Napakasipag nga niyan sa kanilang team practice dahil willing nga itong matuto sa sistema ni Coach Tim na triangle offense, at yan nga yung nakikita sa kanya ng Ginebra coaching staff. Kaya sa mga nakalipas nilang laro ay unti-unti na nilang binibigyan ng playing time ang nasabing big man. At kung ako ang tatanungin mga chong, sakaling hindi na kumuha ang Ginebra ng big man sa trade, ay itong si Ben Adamos yung sagot sa kanilang problema. Kaya nitong makipagbanggaan sa loob ng painted area dahil malaki rin yung kanyang katawan. At the same time, kung kailangan ng espasyo sa ilalim, ay pwedeng maging stretch big si Ben Adamos dahil meron din siyang perimeter at outside shooting. Kaya mga chong, agree ka ba na itong si Ben Adamos ang sagot sa problema ng Ginebra? Comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Coach Tim Cone, kumpiyansa sa Barangay Ginebra ngayong All-Filipino. Ngayong conference nga mga chong ay up and down yung performance ng Barangay Ginebra. Mananalo, susundan agad ng pagkatalo. Pero netong nakaraan lang ay for the first time ngayong All-Filipino ay nakuha ng Ginebra ang kanilang first winning streak. Kaya naman, ayon nga mismo kay Coach Tim sa kanyang naging latest interview ay magandang sign nga raw yan para sa kanyang kupunan. Unti-unti na nga daw nilang nakukuha yung kanilang game rhythm at saktong-sakto nga lang daw yan ngayong nakakakalahati na sila ngayong All-Filipino. Ayon pa nga mismo kay Coach Tim ay inexpect niya na na magiging up and down ang performance ng kanyang kupunan dahil sunod-sunod nga na tinamaan ng injuries yung kanyang mga players. Pero nagagawa na nga raw nilang makapag-adjust. Patunay na lang daw yung kanilang first winning streak. At kumpiyansa nga etong si Coach Tim na yan na yung simula ng magandang performance ng Ginebra at kung maipagpapatuloy nga raw nila yan ay malaking araw yung chance na malayo yung kanilang mararating. Kailangan lang daw nilang maging consistent. Para sa akin mga chong, momentum lang talaga yung kailangan ng Ginebra at once na makuha nila yan ay paniguradong malayo ang kanilang mararating ngayong All Filipino. Kayo mga chong, ano masasabi nyo ngayong kumpiyansa si Coach Tim sa kanyang kupunan? Ano rin yung masasabi nyo na itong si Ben Adamos ang bagong aasahan ng Ginebra sa ilalim? I-comment mo lang dyan sa ibaba.